Hello everyone, subscribe my channel and YouTube. I-share ko lang sa inyo how to magkuha og kuan guys, yung rehistro sa motor. So maadto ta karon og emission guys. First na to na buhaton, so maadto tag emission. So mao na ni ang emission diri sa may General Santos City, guys. So i-test din ang motor kung okay ba ang iyang condition, guys. Yan, sulod na ang akong motor sa may test nila. Yan, habang nagahulat ko guys. Ano siya, so na ako sa gawas. Nagwaiting sa motor na magawas. Ayan. So, ingon ani gyud ni guys. Mura pag nanganak no, kanang maghulat sa kanang labor ang atong motor. So mao na ni siya guys. Si Moti ko guys. Yan. So before that guys, forward naman ta sa ilahang cashier, magbayad ta sa ang ilahang 500, 600 di ay. So mao na akong gibayaran guys, 600. So karon moadto na ko sa LTO guys para i-process ang tanan para sa rehistro. So mao din sa plaza guys, sa may Oval Plaza di sa Gensan. Yan guys. So naa ko diri before mag-adto ta sa may LTO guys, so magbayad sa ta sa atong insurance. So dapat naa tay insurance guys. So akong gibayaran is 400. So mao na ni siya guys. Pasulod na ko sa may LTO sa General Santos City yan guys. So pasulod na ko sa may guard. So nag-ask pa ko guys kung unsa akong pagabuhaton yan guys. So gitan-aw sa ilang sa information ng ako ang mga requirements kung okay ba yan guys. So pag human guys, ato na ko diri sa may Windows 7, nagbayad sa 550. So paabot na lang ko sa pag-release sa Windows 8 guys. So thank you for watching guys. So mao na siya. Salamat. Bye-bye.